Ayan guys, magtingin tayo ng bola. Kasi nakakaawa naman siya lang walang bola. May bola siya kaya lang na ano na, may hangin na. Butas na. Wala naman kasi mga prices dito guys. Kaya di tuloy alam kung magkano yung mga price ng bola.
five eleven. five eleven po yung ganito, madam.
Mag so magkano? five hundred eleven. Asan pinakamababa dito?
Yun na po yung three hundred sixty-seven.
Yung ah, ayan.
Ito.
Asan na yun? Halika na. Yan na, eto nang isa pinakamababa, five hundred plus na yan.
Yung naunang kinuha mo, kulay blue.
Yan ang ano, three hundred plus.
Pa?
Wala na, yan na daw pinakamababa yun, no? Yung isa.
San?
Kung ganito.
San?
Ito.
Da?
Yan ang pinakamura.
Oo, yan ang pinakamura.
Okay.
Kung gusto mo ito, one hundred nine.
Oo, ayan, maliit na lang kaya muna, Bi. Sa susunod ka na lang. May bo- bola kasi malaki yan, yung ganito, eh, ayaw.
Ah.
Ito na lang.
Di ako dyan, hindi ako sanay.
Ay, pansamantala lang ba?
Ito. Ano to?
three hundred plus yan eh. Maubusan tayo ng budget. Bibili pa tayo ng laso mo.
Okay na.
Gagamitin mo sa school.
Isa lang naman ah.
Marami ka pang project kasi. Ito kaya. Etong ganito.
Volleyball po.
Ay, pang volleyball naman to. Ayaw mo yun.
Di.
Makakalaro mo ako sa volleyball.
Di ako hilig sa balbo.
Ano, saka na lang. Saka na lang. Etong ganito. Gusto mo?
Isipin ko pa.
one hundred nine lang to. Oh. Ayan.
Kasi si M G kasi ang papunta sa kabila.
Ano? Yung?
Yung bola ko ball.
O na, ay, nasaan na yung bola mo?
Papunta sa yung mali yung maliit.
Yung malaki? Yung pinabulkanize? O kaya nga, maliit na lang kanin mo.
Ah.
O hanap ka na lang ng iba.
Okay.
Para sa ano na lang tayo. Yan guys, kapag ka medyo ang budget natin is kapos, kailangan talaga kausapin natin mga anak dahil hindi kaya ng powers.
Doon po sa
<laughs> Kaya subscribe na po na tayo magkaroon na ng revenue. Halika na. Subscribe and click the bell button for more update guys. Maraming maraming salamat. Wag na yan, laruan ng pang ano yan, pang bata. Hindi ka na ano, eight years old ka na eh.
Hello.
Saka na lang pagka ano na tayo. Subscribe and click the bell button for more update guys. Maraming maraming salamat po. Dito po tayo sa grocery, sa ano, department, department store. Parang hindi rin eh. Kasi ano to eh, maliit na ano.
Ang pag-aari kasi nito ng pag-aari to ng Chinese.
Isa?
one eighty-one, badminton. Hindi, ano yan eh. Hindi naman yan badminton eh. Tennis yan eh.
Mahilig ako dito.
Tapos ma-, wala na naman yung iyong mga bola.
Ano?
Ang dapat mong laruan, yung kayo lang ni ano, yung, kasi kapag ka may laruan ka, pi-, pinahira mo sa mga kalaro mo, then ikaw ang nawawalan ng laruan kasi hindi naman nila binabalik. Yung pwede mong laruan sa loob ng bahay na hindi naman nakakadisgrasya. Oh.
Play money.
Ayan, oh, yung maliit na bola. Oh. Di ba gusto mo yan kahapon? Ayan na lang.
Kaya ako nilagyan.
Oh, halika na, uwi na tayo.
Kaya.
Yan, kailangan po is ano tayo natin
Paano ulit ito?
three hundred plus yan. Kailangan lang po natin maghigpit-higpit ng sinturon, guys. Kaya, let's go! Let's ka na!
Wait!
Dali mo na yung ano natin, cart natin na walang laman.
Wait!
Yung cart namin hindi malalagyan ng laman. Doon tayo sa may laso para makabili, mabili na natin yung mga gamit mo, yung project niyo sa school.
San?
Yung sa ribbon. Halika na.
Ayoko na. Isa lang naman po gagamit doon po, sabi ng mama.
Hindi, sa, sa ribbon, lahat kayo kasi may stick pa kayong mahaba na kailangan niyo pag-wagaybay na ganyan. Yan guys, shout out.
Hindi naman naman.
Kinukumbinsi ko si Poging Bagsik na mura lang muna ang kanyang pabili. Dahil wala pa tayong ganang budget. Tara na, at tanghali na tayo. Wag na yun, meron ka na yun nung nakaraan eh. Okay guys, thank you and please subscribe again. Paulit-ulit na lang po si Baby Ergin. Thanks for watching.
Ma? Ma.